So yun mga boss, itry natin itong twenty-five grains na slug natin, twenty-five grains na two one seven. Ay, gumawa tayo ng mga fifteen piraso pero nahulog pa yung isa kaya fourteen na piraso lang yung uh, ititest natin. So meron kasi gustong mag-order ng twenty-five grains two one seven. Pero yung airgun natin hindi siya nakatune sa itong slug na ito mga ka-airgun. Pero subukan lang natin. Uh, nakatune ito sa slug na twenty-nine grain. Kaya kapag ito gamitin ko, eh masyadong malakas, masyadong magaan para kay impact ito. Pero itatry lang natin, ano, subukan natin. Ah, ang grouping. So yun, subukan natin dito sa malaking plates. Magalaw, magalaw yung mesa kasi natin mga boss, umaalog-alog. Oras na yata para gumawa ng bagong mesa. So yun o. So hindi siya nakasiro. Adjust natin ng konti. Yun. So itry natin dito. Ah, sana nakuha natin yung zero niya. Adjust natin. So dito tayo gumawa ng grouping. Maingay kasi sa malaking plates. Hindi pa nakakasa. Yun o, lakas. <laughs> So nakuha naman natin kaagad yung zero niya. <laughs> Lakas ah. Umiikot pa yung target natin. Eh napaka, napakakapal po niyan. Mabigat yan. Pero pag sa pellet yan, di yan iikot.
Ayun oh. Ayun oh. Same hole. Same hole siya mga kakaergan. Two, three, three. Same hole pa rin. Oh. Three, four. Four shot na mga kaergan pero same hole pa rin. Yun oh. Kita naman oh sa video. Sa target. Four. Four shot. Five. Yun oh. Five shot. twenty-five grain. two one seven. One hole. Yun oh. Sana kita mabuti sa video. Isusum ko tong cellphone. Yan oh. Isang butas lang. Isang butas lang mga kaergan. Alapitan natin. So yan yung airgun natin. Yung table natin eh. Kunting ha, kunting hinga mo lang eh. Gumagalaw na <laughs> mga kaergan. So pasok muna natin yung airgun natin dito, baka mahulog. Sa kubo. At uh, lalapitan natin yung target. Yan o. Yung airgun natin. So lapitan natin yung target. Yung pampapogi ko. <laughs> Hirap pag tumatanda na mga kaergan. Hmm. Malabo na yung mata natin. Kaya yung paggawa natin ng mga airgun nyo eh medyo apektado na rin. Bumabagal na ako sa paggawa.
Kasi hindi na ako makagalaw kapag wala nang wala na tayong glasses. Ayun oh. Ah. Ugsa. Ugsa. Yan oh. Yan oh. Ayos na ayos. Kitang kita naman sa video mga ka-airgun. Yan. One hole. One hole siya mga, mga ka-airgun. Ay, so doon tayo galing sa dati. Yan oh. Mabigat po ito mga ka-airgun. Mabigat. Kasi makapal yan oh. Oh. Pero kaya niyang paikutin mga ka-airgun. Same ito. Oh. Makapal din yan. Kaya maingay kapag pinuputokan. So ayos. Happy na ako sa resulta ng twenty-five grain na two one seven. So di naman ibig sabihin na kapag yung ah uh, airgun natin eh pangit yung tama, siguro hindi siya compatible sa airgun nyo. Pero syempre sinusubok ko muna bago ko gumawa o ibenta para alam ko na okay yung slug bago ko ibigay sa inyo. Kung pangit sa airgun nyo, eh, ibig sabihin nun hindi compatible yung barrel o tune ng airgun nyo sa slug ko. So yun lang mga ka-airgun. Yung akin naman, eh hindi ko pa yan tinutono sa twenty-five grain. Nakatone po yan sa uh, twenty-nine grain. Pero okay naman yung performance. Talagang uh, one hole siya mga ka-airgun. So ayos.